Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pagod na puso, may katawang nananakit, may kaluluwang kailangang mahipo ng iyong kapangyarihan. Alam ko na ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga himala, ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na patuloy na nagpapagaling, nagpapalaya, at nagbabago ng mga buhay. Kailangan kita ngayon. Kailangan kong madama ang iyong kamay sa akin. Kailangan kong tingnan mo ang aking kalagayan at gawin ang tanging ikaw lamang ang makakagawa. Hindi ko na kayang dalhin ang pasaning ito ng mag-isa. Hindi ko na kayang mabuhay ng ganito, limitado, nakakulong, nagdurusa araw-araw ng walang nakikitang paraan para makalabas. Aking Diyos, alam mo ang bawat detalye ng aking sakit, bawat luhang pumatak sa katahimikan ng gabi, bawat pagkakataong sinubukan kong maging malakas. Ngunit sa loob ay durog na durog. Sumisigaw ako sa iyo dahil alam kong nasa iyong mga ka- ang ak. Ama, pakiramdam ko ay para akong si Lazaro sa loob ng libingang iyon, nakakulong sa isang sitwasyong tila wala ng pag-asa, napapaligiran ng kadiliman, sinasakal ng mabibigat na bato na inilagay ng iba sa aking buhay. Napakatagal ko nang hindi nakikita ang liwanag ng araw ng malinaw. Napakatagal ko nang hindi nakakaramdam ng tunay na kagalakan. Napakatagal nang tila patay at nakalibing na ang aking mga pangarap. Sumuko na sa akin ang mga tao sa paligid ko. Itinakda na nila ang aking katapusan. Inilibing na nila ang aking pag-asa. Ngunit alam kong hindi nabibigo ang iyong salita. Alam kong ikaw ay dalubhasa sa pagbuhay ng mga patay, sa pagpapatubo ng buhay kung saan puro libingan lamang. Panginoon, alisin mo ang batong ito sa aking buhay, ang batong ito ng karamdaman, ang batong ito ng sakit, ang batong ito na humahadlang sa akin na mamuhay ng ganap. Minamahal na Guro, kailangan kong marinig ang iyong tinig na tumatawag sa aking pangalan tulad ng ginawa mo kay Lazaro. Tawagin mo ang aking pangalan ngayon, Panginoon, at iutos mo na lumabas ako sa bilangguang ito, na bumangon ako mula sa imposibleng sitwasyong ito, na mabuhay akong muli para sa isang bagong buhay. Hindi mahalaga kung ilang araw na ang lumipas. Hindi mahalaga kung gaano nakatagal akong ganito. Hindi mahalaga kung ano ang sinabi ng mga doktor o kung ano ang ipinapakita ng mga pangyayari. Ikaw ang Panginoon ng buhay. Ikaw ang nagsasalita at ang mga bagay ay nangyayari. Ikaw ang nag-uutos at ang mga himala ay nahahayag. Aking Diyos, naniniwala ako na sa sandaling ito, habang ako'y nananalangin, Ang iyong kapangyarihan ay kumikilos patungo sa akin. Ang iyong kaluwalhatian ay bumababa sa akin. Ang iyong pagpapagaling ay dumarating upang ganap na baguhin ang aking kasaysayan. Panginoong Hesus, noong ikaw ay narito sa lupa, walang sakit na nakatiis sa iyong paghip, walang karamdaman na nanatili sa harap ng iyong salita, walang imposibleng sitwasyon na hindi yumukod sa iyong kapangyarihan. Pinakita mo ang bulag, pinakinig ang bingi, pinagsalita ang pipi, pinalakad ang paralitiko. Hinipo mo ang mga ketongin at sila'y naging malinis. Pinalayas mo ang mga demonyo at ang mga tao ay napalaya. Binuhay mo ang mga patay at ibinalik ang pag-asa sa mga pamilya. At ang parehong Jesus na iyon ay nananatiling buhay, nananatiling makapangyarihan, patuloy na gumagawa ng mga himala ngayon. Kailangan kong gawin mo para sa akin ang ginawa mo na para sa napakaraming iba. Kailangan kong maranasan ang kapangyarihang ito na nagbabago, nagpapagaling, nagpapalaya, na ganap na nanunumbalik. Ama sa langit, inaamin ko na may mga sandaling nag-aalinlangan ang aking pananampalataya, mga sandaling tinitingnan ko ang aking sitwasyon at natatakot ako, mga sandaling iniisip ko na baka huli na para sa akin. Ngunit pagkatapos ay naaalala ko ang iyong salita. Naaalala ko si Lazaro na apat na araw ng patay at nangangamoy na. Ngunit nang dumating ka, lahat ay nagbago. Naaalala ko ang babaeng may pagdurugo na labindalawang taon nang nagdurusa at gumaling sa isang iglap. Naaalala ko ang paralitiko sa Bethesda na naghintay ng tatlumput walong taon at itinayo mo siya. Panginoon, kung ginawa mo para sa kanila, naniniwala akong gagawin mo rin para sa akin. Walang imposible para sa iyo. Walang kasong nawawala ng pag-asa sa harap ng iyong kapangyarihan. Walang diagnosis na maaaring maglimita sa iyong kakayahang magpagaling. Makapangyarihang Diyos, inihahandog ko sa iyo ang bawat sintomas, bawat sakit, bawat bahagi ng aking katawan na may karamdaman. Inihahandog ko ang pighating ito na sumisikip sa aking dibdib, ang pagkabalisa na nagnanakaw ng aking kapayapaan, ang takot na nagpaparalisa sa akin. Inihahandog ko ang mga pangarap na tila nakansela, ang mga plano na kailangang ipagpaliban, ang mga pag-asa na inilibing. Inilalagay ko ang lahat ng ito sa iyong paanan at hinihiling ko na gumawa ka ng bago, isang bagay na pambihira, isang bagay na ikaw lamang ang makakagawa. Alisin ang bawat bato na humahadlang sa aking, bawat balakid na humaharang sa aking, bawat hadlang na nagpapabagal sa akin. Panginoon, Ayoko nang mabuhay sa kadiliman. Ayoko nang maging bilanggo ng sitwasyong ito. Ayoko nang tanggapin ang kondisyong ito bilang pangwakas. Minamahal na Guro, sinabi mo na ikaw ang muling pagkabuhay at ang buhay, na ang sinumang naniniwala sa iyo, kahit na mamatay, ay mabubuhay. Naniniwala ako rito ng buong puso. Nagtitiwala ako na ang iyong salita ay totoo. Alam ko na ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Kaya't hinihiling ko sa iyo ngayon, buhayin mo ang aking buhay, buhayin mo ang aking mga pangarap, buhayin mo ang aking kalusugan, buhayin mo ang aking kagalakan, ganap na baguhin ang aking kalagayan, baguhin ang aking kasaysayan, sumulat ng isang bagong kabanata sa akin. Naway makita ng mga taong nakakakita sa aking pagdurusa ang iyong kapangyarihan na nag-aangat sa akin, masaksihan ang himalang iyong gagawin, luwalhatiin ang iyong pangalan dahil sa aking pagbabago. Panginoon, gamitin mo ang aking buhay bilang isang buhay na patotoo ng iyong kapangyarihan, bilang patunay na ikaw ay kumikilos pa rin, bilang ebidensya na ikaw ay Diyos. Minamahal na Ama, kinikilala ko na ikaw mismo ang buhay, na nasa iyo ang lakas na kailangan ko para magtagumpay, na ikaw ang nag-aangat sa akin kapag ako'y nadapa. Kung wala ka, wala akong halaga. Kung wala ang iyong kapangyarihan, hindi ko kaya. Kung wala ang iyong biyaya, sumusuko ako. Ngunit kapag ikaw ay kasama ko, lahat ay nagbabago, lahat ay nagiging posible, lahat ay nagbabago. Panginoon, naririnig ko na ang iyong tinig na tumatawag sa akin upang mamuhay ng isang kwento ng kapangyarihan, isang kwento ng tagumpay, isang kwento na luluwalhati sa iyong pangalan. Huwag mong hayaan na manatili ako sa libingan. Huwag mong iwanan akong nakakulong sa pagdurusa. Huwag mong tanggapin na ang karamdaman ang may huling salita sa aking buhay. Ikaw ang Panginoon ng lahat sa akin. Ikaw ang may autoridad sa bawat selula ng aking katawan. Ikaw ang may kapangyarihan sa bawat bahagi ng aking buhay. Panginoong Hesus, ipinahahayag ko ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya na nagsimula na ang himala, na ang paggaling ay nasa proseso na, na ang pagbabago ay nangyayari na. Tinatanggap ko ang iyong paghipo sa oras na ito. Tinatanggap ko ang iyong pagpapagaling sa sandaling ito. Tinatanggap ko ang iyong panunumbalik ngayon din. Naway ang iyong kapangyarihan ay dumaloy sa buong katawan ko, maabot ang bawat organo, magpanibago ng bawat tisyo, magpagaling ng bawat karamdaman. Naway ang iyong kapayapaan ay sumakop sa aking isipan at palayasin ang lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot, lahat ng pighati. Naway ang iyong kagalakan ay muling punuin ang aking puso at muli akong mapangiti, muling mangarap, muling mabuhay. Panginoon, Bumabangon ako sa pamamagitan ng pananampalataya. Lumalabas ako sa libingan sa pamamagitan ng pananampalataya. Tinatanggap ko ang bagong buhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ko na tatanggapin ang pamumuhay na parang patay. Hindi na ako makukontento sa sitwasyong ito. Hindi na ako susuko sa aking mga pangarap. Makapangyarihang Diyos, kilala mo ako bago pa man ako isilang. Hinubog mo ako sa sinapupunan ng aking ina. Mayroon kang mga plano para sa akin, at ang mga planong ito ay para sa kabutihan at hindi para sa kasamaan. Alam ko na ang karamdamang ito, ang pagdurusang ito, ang sakit na ito ay hindi bahagi ng iyong layunin para sa aking buhay. Dumating ka upang magkaroon ako ng buhay at buhay na masagana. Kaya't inaangkin ko ang pangakong ito ngayon. Ipinahahayag ko na mabubuhay ako at hindi mamamatay. Nasasaksihan ko ang mga gawa ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Hindi pa tapos ang aking panahon. Hindi pa tapos ang aking misyon. Hindi pa tapos ang aking kwento. Panginoon, bigyan mo ako ng mas maraming oras, mas maraming kalusugan, mas maraming lakas upang matupad ang lahat ng iyong pinlano para sa akin. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyo dahil alam kong dinirinig mo ako. Alam kong hindi mo tinatanggihan ang sigaw ng sino mang naghahanap sa iyo ng may tapat na puso. Alam kong nagmamalasakit ka sa bawat detalye ng aking buhay. Salamat dahil habang ako'y nananalangin, ang iyong mga anghel ay kumikilos, ang iyong espiritu ay gumagawa, ang iyong kapangyarihan ay nahahayag. Salamat dahil ang parehong pagpapahid na bumuhay kay Lazaro ay magagamit ko ngayon. Dahil ang parehong kapangyarihan na nagpagaling sa mga may sakit noong panahon ng Biblia ay patuloy na magagamit ngayon. Panginoon, binubuksan ko ng lubusan ang aking puso sa iyo. Lubos akong sumusuko sa iyong kalooban. Lubos akong nagtitiwala sa iyong kapangyarihan. Gawin mo sa akin ayon sa iyong kalooban, ngunit pakiusap. Huwag mo akong iwanan ng ganito. Huwag mo akong pabayaan sa sitwasyong ito. Huwag mong hayaan na magtagumpay ang kaaway sa aking buhay. Minamahal na Guro, hinihiling ko na hipuin mo hindi lamang ang aking katawan, kundi pati na rin ang aking kaluluwa at espiritu. Pagalingin ang mga emosyonal na sugat na idinulot ng karamdaman. Ibalik ang pag-asang ninakaw. Ibalik ang kapayapaang inalis. Tulungan mo akong patawarin ang mga bumigo sa akin sa paglalakbay na ito. Palayain ang mga nag-iwan sa akin noong panahong kailangan ko sila, na huwag magtanim ng sama ng loob sa mga hindi nakaintindi sa aking sakit. Panginoon, Linisin mo ang aking puso mula sa lahat ng kapa- lahat ng sama ng loob, lahat ng paghihimagsik. Punuin mo ako ng iyong pag-ibig, ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalak. Naway maging mas mabuting tao ako pagkatapos ng pagsubok na ito. Naway lumabas ako sa karanasang ito na mas malakas sa pananampalataya, mas malapit sa iyo, mas sensitibo sa sakit ng iba. Panginoong Hesus, inilalagay ko ang aking buong buhay sa iyong mga kamay at nagpapahinga sa iyong pangangalaga. Alam kong nakalaan para sa akin ang pinakamabuti. Alam kong perpekto ang iyong mga plano. Alam kong ang iyong kalooban ay mabuti, kaaya-aya at perpekto. Kaya't nananalangin ako ng may pananampalataya. Naniniwala ako ng may paninindigan. Umaasa ako ng may katiyakan na mangyayari ang himala. Maaaring ito ay ngayon, maaaring bukas, maaaring sa tamang oras na ikaw lamang ang nakakaalam. Ngunit alam kong mangyayari ito. Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya habang naghihintay. Suportahan ang aking pag-asa habang nag-aabang. Panatilihing hindi natitinag ang aking tiwala hanggang sa makita ko ang pagpapakita ng himala. Huwag mong hayaan na panghinaan ako ng loob sa kalagitnaan ng daan, na sumuko ako bago ang tagumpay, na huminto ako sa paniniwala bago ko makita. Minamahal na Ama, alam ko na kung minsan ay pinahihintulutan mo ang lambak upang matuto kaming mas umasa sa iyo, upang mapalakas ang aming pananampalataya, upang luwalhatiin ang iyong pangalan kapag dumating ang tagumpay. Kung gayon, tinatanggap ko ang proseso, ngunit pakiusap, paikliin ang pagdurusa at pabilisin ang paggaling. Huwag mong hayaan na magtagal pa ang sitwasyong ito ng higit sa kinakailangan. Huwag mong hayaan na mas malaki ang sakit kaysa sa kaya kong tiisin. Ipinangako mo na hindi mo kami bibigyan ng masyadong mabibigat na pasanin, na palagi mong ibibigay ang daan palabas kasama ng pagsubok. Panginoon, kailangan ko ang daan palabas na iyon ngayon. Kailangan kong makita ang liwanag sa dulo ng lagusan. Kailangan kong maranasan ang iyong pagliligtas. Tama na ang luha, tama na ang mga gabing walang tulog, tama na ang pakikipaglaban ng mag-isa laban sa karamdamang ito. Makapangyarihang Diyos, tinatapos ko ang panalanging ito sa pagpapahayag na hindi dito nagtatapos ang aking kwento, na ang pinakamabuti ay darating pa, na ang himala ay nasa daan na. Tinatanggap ko sa pamamagitan ng pananampalataya ang kumpletong paggaling, ang kabuuang panunumbalik, ang tiyak na pagbabago. Alisin mo ngayon ang bato sa aking buhay. Tawagin ang aking pangalan ng may autoridad. Iutos mo na lumabas ako sa bilangguang ito at mamuhay ng ganap. Buhayin ang bawat pangarap na inilibing.
Pasiglahin ang bawat pag-asang pinatay. Ibalik ang bawat lugar na nawasak. Panginoon, bumabangon ako ngayon din. Lumalabas ako sa libingang ito ngayon din. Tinatanggap ko ang bagong buhay ngayon din. Sa pangalan ni Jesus, ipinahahayag ko na ako'y gumaling na, na ako'y malaya na, na ako'y nanumbalik na. Naway maging gayon, naway mangyari, naway mahayag sa aking buhay. Amen. Minamahal kong kapatid na nasa kabilang panig ng screen sa sandaling ito, nais kong malaman mo na ang panalangin ito ay hindi nagkataon lamang. Dinala ka ng Diyos dito dahil mayroon siyang himalang inihanda para sa iyong buhay, dahil alam niya kung ano talaga ang iyong pinagdadaanan, dahil nagmamalasakit siya sa bawat detalye ng iyong sakit. Huwag kang sumuko ngayon. Huwag kang tumigil sa paniniwala. Huwag mong hayaang nakawin ng kaaway ang iyong pag-asa. Ang parehong Diyos na bumuhay kay Lazaro ay handang gawin ang imposible sa iyong buhay. Gusto kong humingi sa iyo ng isang napakahalagang kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos habang nananalangin, kung naniniwala ka na mangyayari ang himala, pindutin ang like button sa ibaba ng video na ito. Ang simpleng kilos na ito ay makakatulong sa ibang mga taong nagdurusa na mahanap ang salitang ito ng pananampalataya at pag-asa. Ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga pamilya, sa mga taong alam mong nangangailangan ng himala. Ilang tao ang kilala mo na may sakit, na nawawalan ng pag-asa, na nawalan ng pag-asa. Ipadala ang video na ito sa kanila ngayon, maging isang instrumento ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa mga nangangailangan. At may isa pang napakahalagang bagay. Dito sa mga komento, gusto kong isulat mo ang iyong pangalan upang maipanalangin ka namin ng partikular. Isulat ang pangalan ng mga taong mahal mo na nangangailangan ng panalangin. Kung mayroon kang espesyal na kahilingan sa puso, isang pangarap na tila imposible, isang sitwasyon na kailangang baguhin, isulat dito sa mga komento. Ipananalangin namin ang bawat pangalan, bawat kahilingan, bawat pangangailangan. At kung ang Diyos ay gumawa na ng himala sa iyong buhay, kung nakatanggap ka na ng paggaling, kung naranasan mo na ang kapangyarihan ng Diyos, ibahagi ang iyong patotoo dito sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon na kailangan ng isang tao para hindi sumuko. Manatili sa amin sa channel na ito, i-activate ang kampanilya ng mga paalala para hindi makaligtaan ang anumang panalangin, anumang salita ng pananampalataya, anumang mensahe na mayroon ang Diyos para sa iyong buhay. Bawat linggo ay nagdadala kami ng mga makapangyarihang panalangin, Na tulad nito, mga salitang magpapalakas sa iyong pananampalataya at tutulong sa iyong mapagtagumpayan ang bawat laban. Hindi ka nag-iisa sa labang ito. Magkasama tayo, nananalangin para sa isa't isa, magkasamang naniniwala, magkasamang nagtatagumpay. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng lubos, at naway ang himalang hinihintay mo ay mahayag pa ngayon. Maniwala, tanggapin, at magpatotoo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hanggang sa susunod na panalangin.